Ano man ang kayang isipin at paniwalaan ng isip ng tao, kaya nitong abutin. Parang imposible, hindi ba? Ano ang ibig sabihin yon, sapat na bang maniwala lang? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang tanging pumipigil sa iyo at sa tagumpay ay kung sino ang pipiliin mong maging? Naramdaman mo na ba na laging pinipili ng tagumpay ang iba? Na ang pera, kaligayahan, at mga oportunidad ay tila hindi nakakarating sa iyo, gaano man kahirap ang iyong pagsubok? Ngayon, gamit ang mga turo ni Napoleon Hill at ang kapangyarihan ng Law of Attraction, ipapakita ko sa iyo ang praktikal, subok, at siyentipikong landas upang tuluyan itong mabago. Hindi mo kayang abutin ang isang bagay kung hindi mo man lang alam kung ano ito. Pakinggan mo'y simple lang, pero dito mismo nabibigo ang karamihan. Nabubuhay sila na parang nagmamaneho ng walang patutunguhan, nasusunog ang gasolina, oras, at lakas, ngunit walang malinaw na direksyon. Gumigising sila, nagtatrabaho, nagbabayad ng mga bayarin, nakakaraos, at pagkatapos ay nagtataka kung bakit hindi dumarating ang tagumpay. Ngunit paano ibibigay sa iyo ng universo ang isang bagay kung hindi mo nga alam kung ano ang gusto mong matanggap? Ito ang di nakikitang bitag na bumibihag sa milyon-milyong tao, malabong pagnanasa, walang hugis na layunin, pag-asa ng walang plano. Gusto kong yumaman, gusto kong maging masaya, gusto kong baguhin ang buhay ko, lahat ng ito ay magagandang parirala, ngunit ganap na walang laman kung hindi sinasamahan ng kalinawan. Gaano karaming kayamanan? Anong uri ng kaligayahan? Pagbabago sa anong direksyon? Ito ay parang gusto mong manalo sa isang laro nang hindi alam ang puntos o ang mga patakaran. Ang kalinawan ang unang kilos ng paglikha. Ito ay kapag ang isang iniisip ay tumigil sa pagiging ulap at nagsisimulang magkaroon ng anyo, kulay, at layunin. Kapag eksakto mong naipasya kung ano ang gusto mo, may pambihirang mangyayari sa loob ng iyong utak, ang iyong reticular activating system, ang bahagi na responsable sa pagsala at pagkilala sa mga oportunidad, ay magsisimulang gumana pabor sa iyo. Bigla, makikita mo ang mga landas, tao, at sitwasyon na noon pa man ay naroon na, ngunit simple lamang na hindi mo napapansin. Para bang muling inaayos ng panlabas na mundo ang sarili nito ayon sa linaw ng iyong layunin. Naranasan ito ni Napoleon Hill sa halos epikong paraan. Nang hamunin siya ni Andrew Carnegie na interbiyuhin ang pinakamatagumpay na kalalakihan sa Estados Unidos at tuklasin ang formula para sa tagumpay, walang ipinangakong gantimpalang pinansyal si Hill. Walang sweldo, walang kontrata, walang suporta. Ang hamon ay simpleng ituloy ang kanyang layunin kahit walang katiyakan ng kapalit. Tinanggap niya. Bakit? Dahil may kalinawan siya. Alam niyang ang misyon niya ay pag-aralan ang tagumpay at ibunyag kung paano ito gumagana.
At ang layuning iyon ay napakalakas kaya't pinanatili siya nitong matatag sa loob ng mahigit dalawang dekada, hinaharap ang panlilibak, problema sa pera, at mahabang panahon ng kawalan ng katiyakan. Ngunit ganito tumutugon ang universo, binubuksan lamang nito ang mga pinto para sa mga tunay na nakakaalam kung saan sila gustong pumunta. Ngayon, mag-isip, alam mo ba talaga kung ano ang gusto mo? Hindi ang ipinaturong gusto mo, hindi ang inaasahan ng iba mula sa iyo, kundi kung ano ang, sa kaibuturan mo, tunay mong gustong danasin. Nakakatakot mapagtanto na karamihan sa mga tao ay hindi kayang sagutin ang tanong na ito. Sinasabi nilang gusto nila ng kalayaan, ngunit nananatiling nakakulong sa mga rutinang kinasusuklaman nila. Sinasabi nilang gusto nila ng kasaganaan, ngunit hindi kayang manindigan sa isang malinaw na layunin. Sinasabi nilang gusto nilang magbago, ngunit hindi kayang tiisin ang hirap ng transformasyon. Ang kalinawan ay nangangailangan ng tapang. Tapang na aminin kung ano ang tunay mong gusto at, higit sa lahat, tapang na magsabi ng ti hindi sa lahat ng hindi maglalapit sa iyo dito. Dahil habang malabo ang iyong pananaw, magiging kalat-kalat ang iyong mga aksyon. At kapag kalat-kalat ang iyong mga aksyon, magiging random ang mga resulta. Ito ang dahilan kung bakit ang ilang tao ay nabubuhay na parang umiikot lang sa isang bilog, masipag, ngunit walang direksyon. Simulan ng isang simple, ngunit napakalakas na ehersisyo ngayon, isulat ng detalyado kung ano ang gusto mong makamit sa susunod na labindalawang buwan. Walang pangkalahatang parirala. Isama ang mga numero, deadline, at emosyon. Isulat. Gusto kong mamuno sa isang grupo ng sampung tao sa isang kumpanya ng teknolohiya, kumikita ng anim na raan at siyamnapu't anim na libong piso bawat buwan, na may flexible na oras at kalayaan sa lokasyon. Ito ay isang mapa. At gusto ng utak ang mga mapa. Kailangan nito ng malinaw na mga koordinasyon upang kumilos. Ngunit marahil ay sasabihin mo, paano kung hindi ko alam kung ano ang gusto ko? Kung gayon, simulan mo sa sakit. Tanungin ang sarili kung ano ang ayaw mo nang danasin. Anong uri ng routine ang nagpapabigo sa iyo, nagpapagod sa iyo, nagpaparamdam sa iyo na sinasayang mo ang iyong buhay? Ang pagtukoy kung ano ang ayaw mo ay ang unang hakbang upang matuklasan kung ano ang tunay na mahalaga. Kapag inalis mo ang nagdudulot sa iyo ng pagdurusa, may espasyong matitira para sa mga nagbibigay inspirasyon sa iyo. At magtakda ng deadline. Ang layunin na walang deadline ay isa lamang pantasya. Gusto kong magsulat ng libro ay walang ibig sabihin. Gusto kong tapusin ang unang borador bago matapos ang Disyembre ay isang pangako. At ang pangako ay nagpapabago ng pag-ugali. Dahil kapag nagtakda ka ng deadline, naiintindihan ng iyong utak na may pagkaapurahan at nagsisimula itong ayusin ang sarili upang makamit ang layuning iyon. Makakaramdam ka ng takot, syempre. Ang takot ay ang natural na refleksyon ng isang taong malapit ng lumago. Ngunit ang takot na sumubok ay walang katapusan ang liit kumpara sa panghihinayang na hindi man lang nasubukan.
Ang tagumpay ay hindi nangangailangan ng pagiging perpekto, nangangailangan ito ng direksyon. At ang direksyon na iyon ay isinisilang mula sa kalinawan. Tumingin ka sa paligid mo, ilan sa mga kilala mong tao ang umabot sa katapusan ng taon na pagod na pagod, ngunit hindi alam kung ano talaga ang kanilang itinayo. Nagtrabaho sila ng husto, ngunit walang layunin. Ang pagtatrabaho ng walang layunin ay parang pagsagwan ng walang kumpas, nakakapagod, ngunit walang patutunguhan. Hindi mo kailangang mamuhay ng ganyan. Maaari kang pumili ng buhay kung saan ang bawat aksyon ay may kahulugan. Ngayon, sa mismong sandaling ito, kumuha ng isang piraso ng papel at isulat kung ano ang gusto mo, nang may detalye, may pasyon, at may layunin. Dahil ang universo ay hindi tumutugon sa pangkalahatang pagnanasa, tumutugon ito sa matibay na desisyon. Magpasya at magsisimulang gumalaw ang mundo. Sabi ni Hill, ang universo ay parang salamin, sinasalamin nito kung ano ang iyong ipinoproyekta ng may matibay na paninindigan. Kaya, kung gusto mong makita ang isang bagong bagay na nakasalamin sa labas, simulan sa paglinaw ng imahe sa loob mo. Dahil ang nalilitong isip ay lumilikha ng nalilitong resulta, ngunit ang isang isip na nagpasya ay nakakagalaw ng mga bundok. Hindi mo naakit ang gusto mo, naakit mo ang pinaniniwalaan mo. Ito ang isa sa mga pinaka-nakakabagabag at, sa parehong oras, nakakapagpalayang katotohanan na natuklasan ni Napoleon Hill sa pag-aaral ng daan-daang matagumpay na tao. Naintindihan niya na ang tagumpay ay hindi kailanman nagsisimula sa labas, nagsisimula ito sa loob ng isip. Ang paniniwala ang di nakikitang binhi na nauuna sa bawat nakikitang resulta. At ang pinakakakaiba ay ang karamihan sa mga tao ay inuulit ang mga parirala araw-araw na sumasabotahe sa kanilang mga pagkakataong manalo nang hindi nila namamalayan. Ilang beses mo nang naisip, ito ay masyadong maganda para maging totoo. O, ang mga bagay na ito ay hindi nangyayari sa akin. Sa bawat pagkakataong ganoon ang iniisip mo, inuutusan mo ang iyong utak na maghanap ng patunay ng iyong limitasyon. At nakikita nga nito. Ang isip ay gumagana tulad ng isang thermostat. Kung ang iyo ay nakatakda sa kakulangan, gaano man karaming oportunidad ang lumitaw, hindi mo namamalayan na tatanggihan mo ang mga ito, sasabotahin, o magpapanggap na hindi mo lang nakita. Para bang sinusubukan ng universo na bigyan ka pa, ngunit ang iyong panloob na dalas ay nagsasabing, hindi, hindi ko karapat-dapat ang ganoon karami. At ito ay hindi teorya, ito ay napatunayang pag-ugali ng tao. Ipinapakita ng mga pag-aaral mula sa American Psychological Association na mahigit pitungpung porsyento ng mga taong nabubuhay sa ibaba ng linya ng kahirapan ay may negatibong imahe sa sarili tungkol sa pera. Iniugnay nila ang kayamanan sa pagkakasala, pagkamakasarili, pagtataksil sa mga prinsipyo.
Ang ganitong uri ng paniniwala ay lumilikha ng isang di nakikitang hadlang, isang barrier sa pagitan ng kanilang nais at kung ano ang tunay nilang pinahihintulutang matanggap. Hinarap ni Hill ang laban na ito sa loob ng kanyang sarili sa mga taon ng kanyang pagsusulat ng Think and Grow Rich. Nabuhay siya sa isang digmaan sa pagitan ng pananampalataya at pagdududa. May mga araw na lubos siyang naniniwala sa kanyang layunin, at mayroon namang iba na ang tinig ng kakulangan ay bumubulong na siya ay isang impostor. Halos sirain niya ang kanyang sariling manuskrito. Isipin mo yon, ang lalaking magbibigay inspirasyon sa milyon-milyon, malapit nang burahin ang mensaheng magbabago sa mundo. Ngunit doon, sa pinakamababang punto, niya ginawa ang pinakamahalagang pagpili sa kanyang buhay, pinili niyang maniwala. At ang paniniwala, sabi niya, ay isang kilos ng paghihimagsik laban sa pagdududa. Ang paniniwala ay hindi ang pagsasabing gagana ito nang may takot sa loob. Ito ay ang pagsasabing gagana ito at kumikilos na parang totoo na. Ito ay isang desisyon. Isang paninindigan sa buhay. Ito ay paglalakad kahit hindi pa lumilitaw ang lupa. Pinili ni Hill na maniwala bago makita, at iyon ang dahilan kung bakit niya nakita. Naintindihan niya na ang isip ay hindi gumagana sa prinsipyong makita muna bago maniwala, kundi sa maniwala muna bago makita. Ngayon tignan ang iyong sariling buhay. Ilang beses kang nabigong kumilos dahil sa kaibuturan, naniniwala kang hindi ka kayang gawin. Ilang proyekto ang iyong iniwan dahil sa takot na mabigo. Ilang beses kang nagsimula ng isang bagay at huminto nang lumitaw ang mga unang paghihirap. Hindi ang balakid ang nagpabagsak sa iyo, ito ay ang paniniwala na hindi ka karapat-dapat manalo. At ang pinakamasakit ay hindi man lang namamalayan ng karamihan na ang paniniwalang ito ay naitanim matagal na, noong pagkabata, sa pamamagitan ng mga parirala tulad ng i hindi nabibili ng pera ang kaligayahan, ipinanganak na mahirap, mamamatay na mahirap, hindi iyan para sa mga tulad natin. Ang mga binhing ito, kapag hindi kinuwestiyon, ay lumalalim ang ugat at humuhubog sa buong buhay. Ngunit may paraan upang makalabas. Maaari mong i-reprogram ang istrukturang mental na ito. Magsimula sa pagmamasid sa dialogo na nangyayari sa loob ng iyong isip. Anong mga parirala ang inuulit mo kapag may nangyaring mali? Alam kong mabibigo ako. Wala akong swerte. Hindi ako sapat. Kunin ang bawat isa sa mga ito at palitan ng isang nagbibigay lakas na bersyon. Sa halip na hindi ko kaya, sabihin, natututo akong gawin ito. Sa halip na masama ako sa pera, sabihin, binubuo ko ang isang maunlad na pag-isip. Parang masyadong simple para maging totoo, ngunit hindi. Ipinapakita ng neuroscience na ang mga positibong affirmation, kapag inuulit ng may intensyon at damdamin, ay nagpapaaktibo sa mga bahagi ng utak na konektado sa pagkilos, pagtitiwala sa sarili, at focus. Literal kang magsisimulang kumilos tulad ng isang taong naniniwala. Isipin mo kung gaano karaming matagumpay na tao ang nagsimula ng ganito.
Si J K. Rowling, halimbawa, isinulat ang unang Harry Potter habang walang trabaho, na may isang batang anak, at paulit-ulit na tinatanggihan ng mga publisher. Ngunit lubos siyang naniwala sa kwento kaya nagpatuloy siya. Sikat na sinabi ni Muhammad Ali, "Ako ang pinakamahusay," kahit bago pa niya manalo ang titulo sa mundo. Naniwala sila bago nila nakita. Kapag talagang naniniwala ka, lumilikha ka ng espasyo para mangyari ang imposible. Baka ang kulang sa buhay mo ay hindi pagsisikap kundi pananampalataya. Hindi pananampalatayang relihiyoso, kundi ang praktikal na pananampalataya ng isang taong naniniwalang kaya niyang matuto, umunlad, at magtagumpay. Ang pananampalataya ng isang taong nakakaunawa na bawat kaisipan ay binhi at bawat paniniwala ay lupa. Kung patuloy kang magtatanim ng mga ideya ng limitasyon, ano pa ang maaaring lumago kundi kakulangan? Ngunit kapag sinimulan mong alagaan ang iyong isip ng mga ideya ng kasaganaan, magsisimulang magbago ang lupa. Ipikit ang iyong mga mata at sa loob ng isang sandali, isipin ang buhay na iyong ninanais. Damhin ang kapaligiran, pansinin ang mga detalye, ang mga tunog sa paligid, ang amoy ng lugar, ang mga taong kasama mo. Hindi alam ng iyong utak na hindi pa ito nangyayari, lahat ng iniisip mo ng may damdamin ay totoo. Ito ang lihim na natuklasan ni Napoleon Hill matagal na bago pa man kumpirmahin ng agham. Ang kapangyarihan ng paglalarawan sa isip, visualization, ay ang tulay sa pagitan ng kung ano ang umiiral lamang sa isip at kung ano ang nagpapakita sa pisikal na mundo. Madalas niyang sabihin na ang imahinasyon ang laboratorio ng kaluluwa ng tao, ang espasyo kung saan isinilang ang lahat ng nilikha bago pa man umiral ang mga ito. Lahat ng nilikha, mula sa isang tulay hanggang sa isang imperyo, ay nagsimula bilang isang mental na imahe sa isip ng isang taong naglakas loob na paniwalaan ito bago pa man niya makita. Nang isulat ni Hill ang Think and Grow Rich, dumadaan siya sa isa sa pinakamahirap na yugto ng kanyang buhay. Wala siyang pera, nawala ng kredibilidad, at may mga pagkakataong nilamon siya ng pagdududa. Walang naniwala sa kanyang isinusulat, at siya mismo ay nagsimulang magtanong kung magdudulot nga ba ng pagbabago ang aklat. Ngunit doon, sa kadiliman, nagpasya siyang gamitin ang mismong aral na nais niyang ibahagi. Gabi-gabi, kinukulong niya ang kanyang sarili sa katahimikan at nilalarawan sa isip ang magiging epekto ng kanyang aklat sa mundo. Nakita niya ang kanyang sarili na nagbibigay ng mga panayam, tumatanggap ng mga liham mula sa mga taong nagbago ang buhay, nakakarinig ng mga kwento ng kalalakihan at kababaihan na nag-iba ang pamumuhay. Napakalinaw ng imaheng ito, napakaraming detalye na halos nahahawakan na.
At makalipas ang mga taon, ang dating isang panaginip lamang ay naging katotohanan. Nabenta ang aklat ng mahigit limampung milyong kopya at binago ang kaisipan ng maraming henerasyon. Hindi ito nagkataon lamang, ito ay sanhi at epekto. Ang paglalarawan sa isip ay hindi pantasya, ito ay pag-ensayo ng isip. Ang utak ay tumutugon sa panloob na mga imahe na para bang totoo itong mga karanasan. Pinatunayan ito ng isang pag-aaral na isinagawa ng Harvard University. Sa loob ng ilang linggo, dalawang grupo ng tao ang lumahok sa isang eksperimento. Isang grupo ang pisikal na nagsasanay ng sunod-sunod na ehersisyo sa piano, habang ang isa naman ay nilalarawan lamang sa isip ang paggalaw ng kanilang mga kamay nang hindi hinahawakan ang isang nota. Nakakagulat ang resulta. Halos pareho ang mga bahagi ng utak na naaktiba sa dalawang grupo. Sa madaling salita, nagsimulang lumikha ang utak ng mga bagong koneksyon ng neural sa pamamagitan lamang ng kapangyarihan ng imahinasyon. Nangangahulugan ito na kapag nilalarawan mo sa isip ang isang layunin ng may damdamin, literal mong pinoprograma ang iyong utak upang tanggapin na posible ang layuning iyon, at ang iyong katawan ay nagsisimulang kumilos ng naayon sa paniniwalang iyon. Ngunit may isang mahalagang punto, ang paglalarawan sa isip ay hindi pagpapantasya. Ito ay pagsasanay sa isip upang maniwala, maramdaman, at kumilos na parang hindi na maiiwasan ang resulta. Ito ay pag-ayon ng damdamin at intensyon. Ang pagkakaiba sa pagitan ng mga nagtatagumpay at ng mga naghahangad lamang ay ang mga una ay mental na nabubuhay sa resulta bago pa man ito mangyari. Ang paglalarawan sa isip ang pagsasanay na nagtuturo sa iyong isip na kilalanin ang tagumpay bilang pamilyar. At ang pamilyar, tinatanggap ng isip. Pagmasdan ang mga dakilang halimbawa sa tunay na mundo. Nakita na ni Thomas Edison sa kanyang isip ang umiilaw na bumbilya matagal na bago pa niya ito nagawang gumana. Nakita na ni Henry Ford sa kanyang isip ang perpektong linya ng asembleya bago pa man maitayo ang anumang makina. Nakita ni Steve Jobs ang kumpletong iPhone sa kanyang isip habang ang mundo ay gumagamit pa rin ng mga teleponong may pindutan. Lahat sila ay mayroong isang bagay na pareho, ang kakayahang makita ang hindi nakikita. At ito mismo ang kailangan mong paunlarin kung nais mong gawing katotohanan ang iyong mga pagnanais. Magsimula ng simple. Pumili ng isang oras araw-araw, maaaring paggising mo o bago matulog. Umupo ng tahimik, huminga ng malalim, at isipin ng may pinakamaraming detalye hangga't maaari ang buhay na nais mong ipamuhay. Tingnan ang iyong sarili sa hinaharap, hindi bilang isang malayong pangarap, kundi bilang isang kasalukuyang katotohanan. Tingnan ang sasakyang minamaneho mo, ang lugar na tinitirhan mo, ang mga taong kasama mo sa trabaho, ang pakiramdam ng kalayaan na dumadaloy sa loob mo. Huwag magpigil ng emosyon. Damhin ang kagalakan ng pagkakaroon na ng iyong ninanais. Kung mas maraming positibong emosyon ang inilalagay mo sa imahe, mas kinikilala ito ng iyong subconscious bilang katotohanan.
At narito ang isang detalye na kakaunti ang nakakaunawa, hindi sapat ang paglalarawan sa isip, kailangan mong kumilos ng naayon sa iyong nakita. Ang paglalarawan sa isip ang mapa, ngunit ikaw ang driver. Ipinapakita nito sa iyo ang direksyon, ngunit ikaw ang gumagalaw. Pagkatapos ng iyong pagsasanay, tanungin ang iyong sarili, ano ang susunod na hakbang na maaari kong gawin ngayon, gamit ang aking kasalukuyang mayroon, upang mas lumapit dito? Maaaring ito ay pagpapadala ng isang email, pag-aaral ng isang bagong bagay, pagbabago ng isang ugali, pagtitipid ng isang simbolikong halaga, anumang konkretong aksyon na nagpapatibay sa mensahe na ikaw ay gumagalaw patungo sa iyong layunin. Sa paglipas ng panahon, binabago ng pagsasanay na ito ang iyong mindset tungo sa isang bagay na makapangyarihan. Ang iyong katawan ay nagsisimulang tumugon ng iba, tumatalas ang iyong intuisyon, at nagsisimula kang makakita ng mga oportunidad na dati ay tila hindi nakikita. Ang dating isang ideya lamang ay nagsisimulang magkaroon ng hugis, at ang universo ay tumutugon sa panginginig na ito ng may tumpak na matematika. Ang mundo sa labas ay refleksyon lamang ng imaheng pinapanatili mong buhay sa loob ng iyong sarili. Madalas sabihin ni Napoleon Hill na anuman ang kayang isipin at paniwalaan ng isip, kaya nitong makamit, at ang paglalarawan sa isip ay ang proseso ng sabay na pag-isip at paniniwala. Hindi ito tungkol sa paghihintay na gawin ng universo ang mga bagay para sa iyo, kundi tungkol sa paglikha sa loob mo ng mental na estado na natural na umaakit sa mga bagay na naayon dito. Kapag nilalarawan mo sa isip ng may pagpapatuloy at damdamin, nagsisimulang tanggapin ng iyong utak ang bagong realidad na ito bilang pamantayan nito, at lahat ng bagay sa iyong buhay, ang iyong mga kaisipan, iyong mga aksyon, iyong mga desisyon, ay nagsisimulang umayon sa imaheng iyon. Gawin ito araw-araw. Limang minuto sa umaga at limang minuto bago matulog. Tingnan ang iyong sarili na nagtatagumpay. Tingnan ang iyong sarili na umuunlad. Tingnan ang iyong sarili na nabubuhay ng may layunin. At, unti-unti, ang nagsimula bilang isang mental na imahe ay magiging salamin ng iyong realidad. Dahil ang tagumpay ay hindi nagsisimula kapag ito ay nangyari, nagsisimula ito kapag pinayagan mo ang iyong sarili na maniwala na ito ay sayo na. Ang pasasalamat ay isa sa pinakamakapangyarihan, ngunit pinakamababang halaga, na puwersang umiiral. Hindi lamang ito isang galaw ng pagiging magalang o isang otomatikong tugon sa isang magandang nangyari. Ito ay isang frequency, isang panginginig na ganap na nagbabago sa paraan ng pakikipag-ugnayan ng iyong isip at ng universo. Kapag nakaramdam ka ng tunay na pasasalamat, may nagbabago sa loob mo, lumuluwag ang iyong katawan, gumaan ang iyong paghinga, bumabagal ang tibok ng iyong puso. Para bang ang iyong buong buhay, sa maikling sandali, ay nagkakasabay. At sa estadong ito nagsisimulang dumaloy ang kasaganaan. Ang universo ay hindi tumutugon sa iyong mga salita, tumutugon ito sa iyong panginginig.
At ang panginginig ng pasasalamat ay kapareho ng kasaganaan, pag-ibig, at kagalakan. Ngunit tandaan ito, karamihan sa mga tao ay nakakaramdam lamang ng pasasalamat kapag maayos ang takbo ng mga bagay. Kapag pumapasok ang pera, kapag pinupuri sila ng isang tao, kapag maayos ang lahat. Gayunpaman, ang tunay na kapangyarihan ng pasasalamat ay nakasalalay sa pagiging mapagpasalamat kahit na tila walang nagiging tama. Dahil madaling maging mapagpasalamat kapag nakangiti sa iyo ang buhay. Mahirap maging mapagpasalamat kapag nawawala ang lupa sa ilalim mo. At ito mismo ang natutunan ni Napoleon Hill sa pinakamadilim na yugto ng kanyang buhay. Kinukumpirma ng agham ang kanyang natuklasan ng may intuisyon. Ipinapakita ng pananaliksik na isinagawa ng University of California na ang mga taong nagtatala ng pasasalamat ay mas optimista, mas mahimbing ang tulog, nakakaranas ng mas kaunting pisikal na sakit, at mas produktibo. Nangyayari ito dahil binabago ng pasasalamat ang chemistry ng utak. Pinapataas nito ang antas ng dopamine at serotonin, ang mga neurotransmitter na responsable sa pakiramdam ng kagalingan at motibasyon. Sa madaling salita, ang pagiging mapagpasalamat ay hindi lamang isang bagay na espiritual, ito rin ay isang mental na estratehiya upang muling iprogram ang iyong panloob na estado at akitin ang mas mahusay na panlabas na resulta. Para itong pagpapalit ng istasyon ng radyo. Habang nakatutok ka sa frequency ng kakulangan, ingay lang ang maririnig mo. Ngunit kapag lumipat ka sa frequency ng pasasalamat, nagsisimulang luminaw ang tunog ng kasaganaan. Nagsisimula kang makaakit ng mga tao, ideya, at sitwasyon na nagva-vibrate sa kaparehong antas ng iyong bagong enerhiya. Hindi binibigay sa iyo ng buhay ang gusto mo, binibigay nito sa iyo ang kung ano ang kaya mong kilalanin. At ang mga mapagpasalamat ay kinikilala ang halaga sa lahat ng bagay. Madalas sabihin ni Hill na ang pasasalamat ang panggatong ng pananampalataya. Dahil kapag nagpapasalamat ka, kahit hindi mo pa nakikita ang resulta, sinasabi mo sa universo, nagkakatiwala ako. At ang universo ay tumutugon sa tiwala ng mas maraming dahilan upang magtiwala. Sinubukan niya ito ng personal. Nang mawala ang lahat sa kanya, nagpasya siyang magpasalamat. At ang panginginig ng pasasalamat na ito ang nagpatuloy sa kanya hanggang sa muling nabuo niya ang kanyang landas. Makalipas ang mga taon, ang lalaking halos sumuko ay muling bumangon at nakaapekto sa milyon-milyong tao sa buong mundo. Hinila siya ng pasasalamat mula sa kadiliman at ibinalik sa liwanag. Kaya mo ring gawin ang pareho. Magsimula ngayon sa mismong oras na ito. Kumuha ng isang piraso ng papel o gamitin ang notepad ng iyong telepono at isulat ang tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo. Hindi kailangang anumang engrande. Maaaring ito ay ang hangin na nilalanghap mo, ang kama na hinihigaan mo, ang pagkain na nagpapatuloy sa iyo. Pagkatapos ng isang linggo, dagdagan ito sa limang bagay bawat araw. At pansinin ang pagkakaiba. Bago matulog, basahin muli ang iyong isinulat. Hayaan ang iyong sarili na maramdaman ang init ng enerhiyang iyon sa iyong dibdib.
Mapapansin mo na nagsisimulang tumugon ng iba ang buhay dahil nagsisimula kang mag-vibrate ng iba. At kapag lumitaw ang galit, takot, o pagkabigo, at mangyayari ito, huminto at huminga. Maghanap ng isang bagay, gaano man kaliit, na ipagpasalamat. Sa sandaling iyon nangyayari ang pagbabago. Dahil ang pasasalamat at takot ay hindi maaaring magsama sa isang espasyo. Kapag pumasok ang isa, kailangan umalis ang isa. Ang maging mapagpasalamat ay isang paraan upang ipahayag sa universo na mayroon ka ng sapat upang lumikha pa ng higit. Pinagtitibay nito na nagtitiwala ka sa proseso kahit hindi mo nauunawaan ang lahat ng daan. Ang pasasalamat ay hindi lamang isang damdamin, ito ay isang utos. Sinusuklian nito ang buhay, handa akong tumanggap ng higit pa, at ang buhay, ayon sa hinihingi, ay tumutugon. Kaya, bago ka magreklamo sa mga kulang, maging mapagpasalamat sa kung ano ang naroon na. Bago ka humingi ng higit pa, kilalanin ang kung ano ang taglay mo na. Ang enerhiyang ibinubuga mo ay ang enerhiyang naakit mo. At kapag pinili mong ibuga ang pasasalamat, inaayos ng buong universo ang sarili nito upang bigyan ka ng mas marami pang dahilan para magpasalamat. Ito ay totoo para kay Hill. Ito ay totoo para sa milyon-milyong individual na nag-apply ng prinsipyong ito. At ito ay maaaring maging totoo para sa iyo. Dahil ang universo ay hindi tumutugon sa iyong pagdurusa, ito ay tumutugon sa iyong vibration, at ang pasasalamat ang pinakamataas sa lahat. Hindi tumutugon ang universo sa hinihiling mo, tumutugon ito sa kung sino ka, sa kung ano ang nararamdaman mo, at sa kung ano ang malalim mong pinaniniwalaan. Lahat ng pinag-usapan natin dito, mula sa kalinawan hanggang sa pasasalamat, ay nauwi sa isang prinsipyo, nagiging magnet ka para sa kung ano ang iyong ibinubuga. Kapag ang iyong isip, iyong puso, at iyong mga kilos ay nagsabay, ang tagumpay ay hindi na lang isang posibilidad at nagiging isang katiyakan. Ang kalinawan ay nagpapaliwanag ng landas, ang paniniwala ay nagpapanatili ng momentum, ang visualization ay gumagabay sa direksyon, at ang pasasalamat ay nagbibigay lakas sa enerhiya na nagpapangyari sa lahat. Ito ang tunay na sikreto ng batas ng pag-akit, hindi lamang pagnanais at paghihintay, kundi pagpapasya, pagkilos, at pakiramdam na para bang nabubuhay ka na sa buhay na ninanais mo. Kaya, bago ka umalis, tandaan, may kapangyarihan kang pumili kung anong frequency ang iyong ilalabas mula sa sandaling ito pasulong. Piliin ang vibration ng pananampalataya, ng katiyakan, at ng pasasalamat, at panoorin kung paano tutugon ang mundo ng nararapat. At kung ang nilalaman na ito ay umayon sa iyo, ang susunod na video na lalabas sa iyong screen ay magdadala sa iyo ng mas malalim pa sa paglalakbay na ito. Dito, tataas ka ng isa pang hakbang sa iyong ebolusyon ng karunungan at magiging isa porsyentong mas mahusay kaysa sa iyo ngayon. Maraming salamat sa pagiging kasama ko rito. Manatiling matatag, patuloy na lumago. Inaasahan kong makita ka sa susunod na video.